Talagang ipapaiyak si Nonna.
Ang tanong po ni Nonna, sagutin mo kasi nung nandito ka at nasa Pilipinas ako, may nagkaroon daw si Nonno. Bakit daw binalikan ni Nonno si Nonna? Oo. Yun yung tanong ni Nonna. Ang sagot naman ni Nonno, dahil daw mahal niya si Nonna. Okay. Nonna, ikaw naman, Nonna. Nakay ibaga kini Nonno.
Ayaw mo masira pamilya.
Wait, kapal.
Kantahan
Siya ide talaga nga ko kayatan nga kadinna ni Nunom. At layakat ti ko ay apay ni Nunaya di nakadyan ko kanya na
Sì, lascia, lascia, perché la, sì, lascia, lascia.
Layakat ti wala dikso nagsangit. Oh. Idi kwa awan na mabain na nga ikaw.
Pinatawad niyo. Dahil mahal niyo din. Kwento ni Nonna, sabi po niya, nung daw bumalik si Nonno, inahan daw niya ng walis, tingting. Huwag ka nang bumalik dito, sabi daw ganon. Pero pinatawad pa rin pala niya. Kasi daw umiyak daw si Nonno. Na-realize niya siguro na talagang love niya si Nonno. Yan lang po.
Yan ang topic niya, no? Gusto ko i-harap nyo rin si tatay at nanay. Sa inyong upuan, humingi rin kayo ng wish sa ating Panginoon. Panginoon, salamat. Binigyan mo kami ng isang sandigan, isang tinitignan, upang kami, Panginoon, ay magpatuloy na may respeto sa bawat isa. Ginamit mo si tatay at si nanay bilang isang example sa aming lahat. Ang aking magulang ayaw niyang sasagot ako sa mga nakakataas at nakakabata, kundi mag-unawaan. Kaya ito ang aking naaalala, pumipigil upang maging mahinahon sa lahat ng oras. Alam ko, Panginoon, marami kang mga lingkod Maraming nagkasala kang lingkod dahil hindi nila napigilan ang kanilang poot, galit, at ang kanilang pagkainis. Pero dahil, Panginoon, sa iyong mga anak na ito na ginawa mong example, talagang ikaw, Panginoon, ang nagpala sa kanila, kaya inabot nila ang lampas ng 80. Salamat, Panginoon. Alam ko, meron ding mga kapatiran na narito naghahangad din na malampasan din ang edad nila. Nakita mo yun at narinig. Sa iyo rin namin itinataas ang lahat ng mag-asawa na narito, kulang man sila, babae o lalaki, ang narito ang presensya, Panginoon. Kayo po ang patuloy na magpala sa kanila at sa iyong kongregasyon. Marami po salamat, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng buhay namin. Sa iyo ang lahat ng kagalingan, kalakasan. Wala na kaming mahihiling sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang nagpala sa mag-asawa, kay Tatay Benito at kay Nanay Warlita. Maraming po salamat, O Diyos. Ito po aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. Talaga nagpapaiyak si Nona.